Yeah guys, magpapadala tayo ngayon, no?
Gamit yung Smile.
Papanoorin natin, magpapadala yung tropa natin.
Sana all.
Gamit niya yung Smile.
Smile.
Makuha na kayo guys pag mga ganyan yung gagamitin niyo pag dito sa Japan.
Premium wallet card. Okay, next.
Smile or Bigo. Ayan, tapos pasok mo lang yung A T M card.
Tapos,
Siyempre may English guide yan pag hindi mo maintindihan yung Nihongo. Next. Tapos, pasok mo lang yung card. Yan, magantay lang tayo.
deposit. Dito din na yung deposit.
Deposit yung deposit. Tapos, ilagay mo na yung pera. Bye-bye. Bye-bye. See you in Philippines.
Fly high, bye-bye. Oh, ayan.
Yan. Ganun lang kasi ito guys, no? Wala nang hassle. Tapos confirm na lang. Tapos, antayin mo na lang, no? Ng uh, process yung confirm ulit. Kunin mo na lang. Ganun lang kasimple guys, no? Ganun lang kadali. Para pag dito ka sa Japan, uh, ganun lang kabilis.
Alright. Mas bili tayo merienda.
<laughs> Wala nang hassle-hassle. Okay.
Walang one G B.
Ngayon guys, bili muna tayo ng inumin. Yan, para medyo mainit ngayon. Bili tayo ng pangpatulak, tinapay. Pambara sa lalamunan. Kasi nakakagutom. Mm-hmm. May pandikoko, oh. So, may pandikoko dito guys, oh. Bayad na tayo. May cheese. Ayun guys, uwi na kami, no? Dahil nagutom na kami. Ganun lang magpadala sa Lawson. Wala kami sa Lawson, no? Kung mga sarado yung bangko, dyan na lang kami magpadala sa mga A T M na pwede dyan. Gamit yung smile.
Hmm.
Dapat lagi ka nakangiti pag smile. Kasi sahod eh.
Beke naman.
Look yun naman! Yan yung rich kid nating kababayan.
Rich kita puta.
Mayaman sa Japan.
Sana all.
Sana all.
Guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.